Mataas na sahod, abot kayang pagkain, mas maayos na serbisyong pangkalusugan, dekalidad na edukasyon at mas malakas na pagtugon sa mga kalamidad. Ilan lamang ito sa mga usapin na nais ng ilang kongresista na marinig sa ikaapat na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ngayong araw. Ayon kay Cavite First District Representative Jodo Revilla, umaasa siya na maglalatag ang presidente ng mas malinaw na roadmap para sa pagbangon ng ekonomiya at mabanggit ang matagal ng inaasam ng mga manggagawa na taas sweldo. Habang sinabi ni Tingog Party List Representative Jude Acidre na naway gawing prioridad pa rin ang seguridad sa pagkain, lalo na sa rice sufficiency sa pamamagitan ng pamumuhunan sa lokal na produksyon at protektahan at palakasin ang mga magsaka. Umaasa rin si Acidre ng reforma sa edukasyon at tugunan ang senior high school program habang maisama sa prioridad ang legislated wage increase para sa minimum wage earners. Higit sa lahat, disaster resilience sa pamamagitan ng mas maigting na preparasyon at pagpaplano at pag-invest sa early warning systems, mga infrastruktura at updated na land use plans. Si Iloilo First District Representative Janette Garin naman gustong marinig sa presidente kung papaano pagbubutihin ang healthcare system ng bansa, pagpapabilis ng mga serbisyo ng gobyerno at mas malakas na anti-corruption measures. Gayon din yung improved access sa murang pagkain sa pamamagitan ng pag-aksyon laban sa mapang-abusong traders at anti-competitive practices na nagpapataas sa presyo ng mga bilihin artificially.